Hello, it's me, Lodit, at welcome muli sa Simple Recipe. At today tayo ay magluluto ng ginisang spinach na nilagyan ko ng egg. Ngayon, prepare tayo ng dalawang egg, lagyan natin ng asin at batihin natin. At ngayon, magsalag tayo ng kawali, lagyan ng mantika at ig- igisa natin yung bawang. Ayan, halu-haluin lang natin. At pagkatapos, pwede natin isunod yung sibuyas. Ayan. Isang sibuyas lang to. At yung bawang kanina, mga five na butil. At ngayon, sunod yung kamatis na apat na piraso na maliit lang. At kapag okay na, pwede natin ilagay yung egg nating pinrepare kanina. Halu-haluin lang natin kapag ito ay medyo makikita nyo naman na naluluto na siya. Pwede na natin ilagay yung, ano, yung spinach. Ayan. Okay. Hinimay ko yan kanina. Dalawang tali yan na binili ko dyan sa suki ko. At yan, uh, takpan lang natin. At kapag medyo nagmamoist na ng konti, yan, ihaluin lang natin para magpantay yung luto niya. Yan, tinakpan ko ulit siya. At ngayon, ah, medyo okay na. Nilagyan ko siya ng asin. At halu-haluin lang. Yan, para pantay. At pagkatapos niyan, medyo magdagdag tayo ng ano, uh, additional flavor, yung Maggi seasoning, para may konting ano, linamnam ng ating ginisang spinach. Ayan, almost done na siya. Napakasarap niya at napaka-healthy. So, ito, i-ano na natin, i-transfer na natin sa plate. Ayan, wow, napakasarap. At yan na po ang finished product. Finished product natin. Ayan, wow, napakasarap. At yan, wow. At itry nyo to, napakasarap at napakasimple lang at napaka-affordable lang siya. Maraming salamat sa panonood. Ingat tayo lagi at God bless everyone.